Mahigit dalawang daang pamilya apektado ng landslide sa bayan ng Mainit sa Surigao del Norte. Bumigay raw kasi ang bahagi ng minahan sa lugar, kaya gumuho ang lupa. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Hala, ka, delikado sa ilang balay.
Sa kuha ng isang netizen, maririnig na tila may mga nagpuputukan mula sa bundok sa Mainit, Surigao del Norte. Makikita rin unti-unting nasisira ang mga bahay. Sa isa pang kuha, tinangay ng lupa ang mga punong ito sa paanan ng bundok. Nagtumbahan din ang mga puno dahil sa landslide. Napatakbo ang mga kumukuha ng video. Sa mga larawang ito, makikita ang mga bitak sa kalsada. Umangat pa ang ilang bahagi nito. Nangyari ang landslide matapos bumigay ang bahagi ng isang minahan sa lugar. Ayon sa minahan, nagpalala pa raw sa pagguho ng lupa ang mga lindol sa Hinatuan, Surigao del Sur. Pero kahit may mga bahay na gumuho dahil sa landslide, wala naman daw nasawi o nawawalang residente sa lugar. Inaalam pa ng Surigao del Norte Provincial Government kung dapat managot ang minahan sa nangyari.
The M G B Regional Office is, uh, still at the mine site, uh, conducting, uh, further investigation of the uh, incident, and then eventually they will be joined by the, uh, Mines and Geosciences Bureau, uh, Central Office. When the incident happened po, automatically they voluntarily stopped their mining operations and, uh, focused on the, uh, investigation.
Dahil sa landslide, aabot sa dalawang daang pamilya sa bayan ang inilikas. Dalawamput limang bahay naman ang napinsala. Namahagi na ng tulong sa mga apektadong residente ang lokal na pamahalaan at D S W D. Pansamantala silang nananatili sa mga gym ng paaralan. Pinag-aaralan na ngayon kung idedeklarang danger zone ang barangay.
Alam ko po, isang purok lang ang, uh, heavily affected. Parang may initial findings na I think they might have to relocate, uh, all of those, uh, within the, uh, the, uh, affected zone.
Sa pahayag na may-ari ng minahan na Greenstone Resources Corporation, sinabi nitong itinigil ng operasyon sa lugar. Magbibigay din daw sila ng tulong sa mga apektadong residente. Nagbabalita mula sa frontline, Gerard de la Peña, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.